Turon na pang Meryenda at pwede rin pang negosyo ang ginawa ko. Kaya ito, bago yan, ito ang aking saging at pambalot. At na, syempre balatan natin ang saging at heto nga, lambot na nga ng saging dahil na-overripe na siya sa ref. Hinati ko lang siya sa apat na piraso ang bawat isang saging. At pagkatapos nga yan at heto ang aking pambalot na nananigas na din dahil sa sobrang tagal na rin sa ref. Kaya eto. At meron ako asukal at mix na ginamit sa palitaw at tubig nga pala ang gagamitin kong pansara. Kaya na umpisahan ko na, naglagay ako ng saging, asukal at saka yung mix na toppings ng palitaw at iyan, iro-roll lang natin ng ganyan yan at lalagyan ng tubig para magsara. O heto na, ginawa kong turon na bite size nga pala ang size ng ginawa ko para mabilis at madaling kainin. At inulit ko nga lang pala yan, lagyan ko ng saging, asukal na pula at yung toppings ng palitaw. O binilit ko lang ng ganyan, lagyan ko ng tubig at hopak, heto na. Heto na nga pala ang nagawa kong mga turon. At syempre, nagpainit na rin ako ng kawalit, naglagay ng mantika. At pagka mainit na, inilagay ko na isa-isa itong turon na ginawa ko. At biling-bilingin din natin para hindi naman masunog. At syempre, para magpantay-pantay ang luto ng ating turon. Tapos, ng golden brown na nga siya, yung ganyan ang kulay, pwede na natin siyang hanguin. At nang maluto ko nga lahat na yan, o same pan ng kawali, naglagay ako ng tatlong scoop ng asukal at ikakaramelize lang natin yan. At nung makaramelize nga, ibinalik ko itong turon at imekos-mekos natin ng bahagya para makoated ng asukal. At nang makoated nga ng ganyan yan, ay pwede na natin siyang hanguin isa-isa. At pak, heto na ang aking turon. Oh, yummy! Masarap na pang negosyo. Siyempre, mas masarap itong pang Meryenda at sasamahan ng mainit na kape. Oh, pak! Pinudburan ko nga pala siya ng sesame seed. So, heto na ang aking recipe na turon. Iyon lang.